Hello everyone, this is Myhart at itutour ko kayo dito sa Red Sea dito sa Egypt. Ayan, makita niyo. Noong una, iniisip ko kung Red Sea yan, eh, bakit dapat pula, di ba? So hindi siya red, kundi tinawag lang talaga siya na Red Sea or HotEye dito sa Egypt. Maganda ditong spot para sa pangingisda at pagtutour kung gusto mo maikot ang dagat ng Egypt. Ayan, sasakay tayo dun sa barge. Then, ayan. Pagsakay ng barge, ayan, parang gaya din dun sa atin, yung barge dyan. Then, same lang din, ganyan. Pagsakay mo, ayan, makikita mo yung dagat. So, iniisip ko talaga kung bakit ito tinawag na Red Sea. Eh, hindi naman yan red or pula. Hindi green or blue. Tapos, ang mga ano dito, ang mga bundok dito is wala kang makita ng ano, dito sa Red Sea, wala siyang mga dahon. Hindi, parang lupa lang yung bundok. Ayan, yung mga barge din na makikita din dyan. Dito. Kaya iniikot-ikot ko nga. So, nahiwagaan lang ako dyan sa bundok. So, sa atin kasi, pag bundok, kung makita yung bundok, usually green yan dapat. So, ayan, puro brown. Puro lupa. Siguro may mga puno din dyan, pero hindi lang siguro makita dahil malayo nga. At ayan. Maganda rin dito. Maganda daw dito mga isda kasi napakaraming isda dyan sa ano. Kaya dito, nangisda rin yung mga nakasabay ko dito sa barge. At ayun, nakahuli nga agad sila. At ang maganda dyan eh, pag niluto mo, pwede mong lutuin yung huli mo dito sa loob ng barge. Para ka talagang mag-enjoy ka talaga kapag nandito ka sa ano, tour papunta ng ano, Red Sea. Iniisip ko talaga kung paano tinawag na Red Sea yan eh. Hindi naman red yung tubig. So, in-expect ko nga kung red yan, maglalagay sana ako sa botilya ng red nut na ano. Hindi pala eh, talagang tinawag lang siya talaga na Red Sea or HotEye. Kumbaga, spotted siya na maraming mga isda dyan. Kumbaga, maglagay ka lang ng ano dyan sa tubig eh, marami ka talagang mahuhuli. At ang ganda-ganda talaga ng tubig at ang linaw. Wala kang makikita mga dumi, as in talagang ang ganda ng tubig. Yung parang nasa swimming pool. Ayan, may huli nga silang isda. Ayan, medyo maliit. May lapu-lapu ay yung maliliit. So, nag-try-try ako diyang mangisda. Ayan, at nilagyan ko ng pain yung ano, yung aking panghuli. So, nainip naman ako dyan. Nainiwan ko din. Nagpaikot-ikot ako kung saan mas maganda ang view.
At ayan. Actually, naligo ako dyan. Di lang ako nakapag-video sa sarili ko kasi sino naman ang paghahawakan ko ng mobile ko. Kaya hindi na ako nag-video sa sarili ko. Kaya ayan. At dito lang nagtatapos. Thanks for watching!